Dahil nagkaroon tayo ng kasama na co-host. Maganda yung ano niya, maganda yung maganda yung galing niya mag ano, host. Kaya ang score niya ay bibigyan natin ng eight. O, di ba? Galing, galing. Galing, galing. Magsa-search pa tayo ng isa. Isang co-host natin at bibigyan natin ng pinakamataas na score ng one to ten. Salamat kay Boss Ejercito ng taga Kabankalan sa pag ano niya, pagka kasama natin dito kanina. Ang galing, galing. Approve number eight. one to ten ang score natin. Number eight ka sa akin. Galing. Mag-search pa tayo ulit. Isa pa. Mag-search tayo ulit kung paano magbigay ng score at magbibigay tayo ng score sa mga ka-co-host natin. Ang pinakamataas ay ten. Score natin sila ng one to ten. Ang pinakamababa para sa akin ay seven. <laughs> Search tayo ulit. Ayan. Ay. Ayan. Ayan na.
Hey, ¿qué pedo?
Ay!
Es Piquipani.
Hello.
Es Piquipani.
Uh,
No mames, güey, ¿hablas español o no?
uh, what, what, what country you're?
What? Eh, Piquipani? Español, pendejo.
I'm, uh, I'm from Philippines.
Oh, you, you, mi, mi how? Mi how?
Can you speak English?
Ah, uh, very, very little, my friend.
Oh. How are you?
Oh. <laughs> Oh. <laughs> Hey, let me hear it again. Let me do it again. Uh, hey, hey, say it again. Say it again. Oh.
Oh. <laughs> Oh, dali tayo nun ah. <laughs> Dali tayo nun. Ang score mo ay seven. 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 seven ka. seven ka para sa akin. Galing, galing. Nadali mo ako nun ah. Ako na, ako na, mali mo ah. <laughs> Nagbigay tayo ng, ng score ng one to ten. Nadali ako ng comedy. Ibang lahi. Kaya ang score mo ay na one to ten, number seven ka. <laughs> Nadali mo ako dun ah. Ang galing mo, ang galing. Ang galing mo. <laughs> <laughs> Search tayo ulit. Pero music muna tayo, mga kaibigan. Sa mga nakakapanood at nanonood, ako si Haha Hoops. Search tayo ng mga co-host natin. Mag- magbibigay tayo ng, ng score ng one to ten. Ang pinakamababa, number seven. Na-search na tayo. Ayan na, search tayo. Nadali ako doon. <laughs> Uy. Mga ibang lugar to ah. <laughs> Mga ibang lahi ito. Oh, ibang lahi ito ah. Oh, nag nag-match pa ah. <laughs> Sige. Oh, ayan. Mga ibang lahi ito mga kaibigan, oh. Hindi natin umiyak kung ano score niya. Enjoy life. Dahil, dahil nagsisearch tayo ng mga co-host natin. Ngayon, nag pa ng match. Picture lang pinakita ni Kuya. <laughs> Baka magiging score ko nito, number seven sa kanya. <laughs> Dali yan. Ayan oh, may ka-ready pa naman sa akin oh. One, score na to, ayan oh. May score ka oh. Pinaka, pinakamataas ten, eight. Oh, maraming viewers si Kuya oh. Galing ah. Kaya pala nag ano eh. Kaya pala nag yakag eh na mag-match eh. Ayan, galing ah. <laughs> Ako may one million naman akong views. <laughs> Ayo, lupit ah, one million. <laughs> Search, ako nagla-live pa ako ngayon, enjoy lang natin ang ating live. Dahil sa magsa-search ako ng mga co-host natin. Ang score nga pala ni Kuya, number seven. Dali mo ako ha. Picture lang, nadali mo pa ako. <laughs> Search tayo ulit. Ang score po ay one to ten. Ang pinakamataas ay ten. Ma-search natin na mga co-host kung okay yung ano niya, yung pag-host niya. Score natin ng ten. O, search na tayo. Ayan na.
Saan ka ba? Minsan, hindi niyo ako.
Ayan na. Ayan na.
Pampanga.
Hello po. Hello, kuya.
Match tayo.
Oh. Mamatch tayo, kuya. Wala akong viewers. <laughs>
Ay, nice. Uy, tama ba?
Hello, kuya.
Follow kita. Tapos, punta ka sa live ko sa ano, August fifteen.
Oh, sige, kuya. Salamat sa pag-invite, ha. Anong, anong ano mo, kuya? Saan lugar ka?
P, ano ba?
Taga saan ka po?
Pampanga?
Oh. Galing, ah.
Punta ka sa August fifteen po.
Eh, pa, mukhang may pa-premyo ka, kuya, ah.
Ay, wala.
<laughs>
Kailangan ko lang magtatap.
Ano, kuya?
Hmm.
Pampanga. Cavite pala ako, kuya.
Oh.
Cavite. Ilan taon ka na, kuya?
Layo. Ano?
Ilan taon ka na po?
sixteen. Ay, hindi.
Oh? <laughs>
twenty.
twenty? Mukhang, mukhang nasa office ka, kuya.
Oh. Break lang namin, break.
Wow, ang galing. Sige, kuya, yan, palo, palo din kita.
Car lang as in kariton de tulak.
Ayan na, kuya. Ayan, Jude.
Grabe naman. Sun, pag nasa ano, sa San Fernando, pwede naman ako pumunta doon.
Oh.
Kung magkita-kita, pwede naman.
Wow, dahil viewers ni kuya.
Wala man lang. Tatlo.
<laughs>
Random people the way ka makitungo siguro sa viewers mo at co-host. Ganun ba yun?
Oo, kuya. Hmm.
Trabaho mo.
Mukhang dami mong viewers, kuya. Oh, ang galing, oh.
Ay. Ay.
Salamat kuya, nag-gets mo yung ano ko, ah. Yung ibig ko sabihin. <laughs> Oh, ang galing, oh. Ang galing na ng trabaho niya, oh.
Wait lang.
Ang galing, oh.
Ano?
Ah, ang galing ni kuya.
Anong gusto mong gagawin? Anong gusto mong... Ha? Wait lang. Saan?
Ang galing ni kuya, oh.
Hmm.
Break time mo lang yan, kuya. Break time.
Juju, opo.
Ah, uh, mukhang opisina, kuya. Aircon, no.
Hmm, kaya nga bawal mag-mismo. Kaya nga. Clear ma or <laughs> visit.
Drive yan, drive yan pa doon.
Jujumon.
Oh, talo ko. Ang galing ni kuya, oh. Ang galing. Congrats, kuya.
Ah, thank you po.
Thank you, kuya. Thank you. Ang galing ni kuya, oh. Ang score ni kuya sa akin, ten. Request niya, ten. ten ka, kuya, ten. Ayos. <laughs> Search ulit tayo, search. Wala mo lalobat na pala ako, ah. Ang galing ni kuya. Pogi ba eh, pogi? Kaya ang daming viewers eh. Mukhang fifty million din eh. fifty million ang viewers ni kuya. Punta lang ako, one million lang. <laughs> In-invite pa ako ni kuya. Ang galing ah. Oh, search tayo ulit. <clears throat> Hello po.
Hello po.
Hello po.
Lagi ang puso'y nagigigil.
Taga saan ka, te? Hmm? Umalis natin. <laughs> Umalis natin, nilayasan tayo. Akala, akala manyakis tayo. <laughs> Dahil ganun yung ano mo. Number seven ka sa akin. seven. Number seven ka. Galing ah. Akala mo manyakis ako. Hello, pare tayo yung ano mo, babae, no? <clears throat> Search tayo ulit, search. <clears throat> Search na lang tayo ulit. Lakas ng ano natin ngayon. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Hello, kuya.
Hi po.
Taga saan ka, kuya? Hello, kuya.
Hi, Janine Santos. Welcome po sa live.
Uy, ang dami. Wow, ang daming viewers ni kuya. Kuya, ang daming viewers, no?
Diyos ko, baka pagkamalan nyo naman ako spy. Hindi po ako spy, ha.
<laughs>
Hello po, Janine.
Congrats.
Pasok ka sa live po.
Ang galing ni kuya, ang daming viewers, ah.
Uy ate, baka matanda ka pa sa akin.
Mukhang,
<laughs>
mukhang, mukhang milyon ng viewers mo, kuya.
By the way, yung viewers natin dyan, kumain na ba lahat?
Ang galing, oh.
Pag di pa kayo kumain, kain na po muna kayo bago kayo mag ano ulit sa TikTok kasi baka po magkasakit po kayo ganon. Um, okay naman po, kayo po.
Oo nga naman. Ang daming viewers ni kuya, oh.
Uy guys, magsikain na kayo, wag, wag kayo puro ano. Ah, mabuti naman po.
Ang galing.
Good to know po, Ate Janine.
Ang daming viewers ni kuya. Congrats, kuya, ah.
Taga saan ka, Ate Janine?
Mukhang fifty million ang viewers mo, ah. <laughs> Ako, ako one million lang.
Guys, pa-double tap naman sa ano natin, sa live natin. Para marami tayong makakausap dito. Uy. Para di lang isa, tatlo, apat, dapat marami. Kasi mamayang mga ano, two P M mag-end live na ako. Kasi magsislip na naman yung manager.
Oh, mukhang nasa trabaho ka, kuya.
Mm, hello po sa one point five K na. Oy, meron naman tayong nag-add sa ano, Ali Alcantara. Okay, later ka na.
Ang galing, kuya. Congrats, ah. Ang dami mong viewers.
Hi, Hermania.
<laughs> Galing, oh.
Antok na ako, be. Pero bawal pala magpakita sa TikTok yung gano'n.
Ay, ganun pala yung kuya. Bawal pala yung, ano, yung ikab-ikab sa TikTok, no? Galing. Taga saan ka, kuya? Ay, huwag mo mansin ni kuya. <laughs>
Like, follow, circle of... Huh? C O F?
Ay, oh. Tugtog na nga lang ako, kuya. Hmm. <laughs>
Hi po sa mga bagong pasok dyan. Diyos ka mang anghang naman ito.
Ang galing. Galing, ah.
TikTok, bakit apa, apaka ano mo? Apaka-sensitive mo. Pati, ipakita lang yung brand ng ano, di naman ako nagtitinda dito eh. Kumakain lang ako TikTok, wag mo kong warningan.
Hmm, ano ka? Hindi kaaway si kuya?
Di ako nagbebenta, wala akong yellow basket, oy.
<laughs> Akala nagbebenta si kuya. <laughs> Ang galing. Akala nagbebenta ng ano, ng produkto.
Welcome po sa bagong pasok sa one point three viewers natin dyan.
Ang galing. Galing ni kuya, oh. Ang daming viewers, oh. Ang galing. <laughs>
Hi, Rhea Shak.
Ay, ang galing ni kuya.
Shaw.
<laughs>
Hi, Hermania. Mag-comment ka naman, te, kanina pa ka dyan nag-views, ha.
Oo nga. <laughs> Bad trip si kuya. <laughs> Bad trip si kuya. <laughs> Score mo. Dahil, dahil ang galing mo. Ang galing mo. Number seven ka sa akin. Ang galing. Ang galing mo mag-host ni kuya. Sa ba, sa plado mo, te, ah. <laughs> Ang lupit mo. Ang tingin mo, estatwa. <laughs> Dito talaga, dito talaga sa larangan ng TikTok, marami yung ano din, no? May suplado, may, <laughs> may pasaway, may manlahi, hindi mo maintindihan. <laughs> Kasi, tugtog na nga lang tayo muna. <laughs> Natawa talaga ako. <laughs> Sa bad trip. Sarap din pala mga asar dito. <laughs> Bad trip. Minawarningan daw siya nakasama niya sa ano, habang nagla-live siya. Minarningan siya. Minarningan. Tapos di naman siya nagbibenta ng mga produkto. May yellow basket ba siya? <laughs> Comedy? May comedy rin pala dito. <laughs> Ibang klase. Comedy? Search tayo ulit. Kaya maganda rin dito eh. Tugtugan na lang muna tayo. Comedy. <laughs> Hindi talaga makarecover.
Ibang klase. <laughs> Habang nagla-live siya, akala ano, akala nagpo-promote ng produkto, wala namang produkto. <laughs> Hanggang sa sinabi niya na, hanggang sinabi niya na ano, ba't may yellow basket ba ako? <laughs> Ibang klase. Uh, tugtugan na nga lang muna tayo. <clears throat> Sa one million, no? Double tap, double tap naman dyan. <laughs> Oh, invite nga tayong tropa. Ayan, oh. Yan. <clears throat> Yan, mga tropa natin, oh. Yan. Yan. Di tuloy ako makarecover kay kuya. <laughs> Sobrang asar niya sa akin. <laughs> Sarap din pala mga asar dito. <laughs> Woo! Ibang klase. Eh, search tayo ulit. Search tayo ulit. Yan. Yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Hello, kuya. Hello, kuya.
Hello.
Dag- ah, ang galing ng music ni kuya, oh. Mukhang malungkot si kuya. How are you, my friend? Okay. Ano yun? Katugtugan. <laughs> Matugtugan ni kuya, malungkot ah. Mukhang pinagdadaanan ah.
<laughs> Ibang klase. Sarap din pala mga asar dito. Pasensya na po kayo ah. Nangasar ng double tap lang tayo dyan. <laughs> Kanina. Kanina yung mga ano, kala na, nagbebenta. <laughs> Ngayon naman, mga tugtugan lungkot. <laughs> Ibang klase. So, okay pala mag-live dito mga kaibigan. <laughs> Okay na pala, no? Maganda pala mag-live ng ganito, tapos mga asar ka lang, no? <laughs> Wala sanang, wala sanang, <laughs> ano, wala sanang mapikon. Nag-score lang naman po ako. <laughs> Nag-enjoy ako kanina. Kaya ang score natin doon kay kuya eh. Dahil pinatawa ko maigi, number ten. Oo, di ba? <laughs> Tugtugan na nga muna tayo. Ah. <laughs> Ibang klase. Ayos. Double tap, double tap naman tayo dyan. one million na nga lang kayo eh. Kaya nyo pa mag double tap. <laughs>